So ito na po mga kalingap.
Ayan, good morning po mga kapatid.
Oh,
Ayan, panoorin natin ang update po sa pabahay ni Jomar.
po yung
Kalingap Jomar R M po.
wala na yung ano, ano nga ang tawag nito po? Wala na yung yung barak. Basta po po.
Ayan, pa-update po tayo. Manonood po tayo at bigyan natin ng reaksyon ang pabahay ni Kalingap Jomar.
Ayos na. Ayun.
Ayan, isa sa mga uh, magagaling na love team na sakalam talaga naman. Magaling magpakilig.
First week of December.
<laughs> Hindi na po sila love team, mga kapatid.
Kasi naisip ko po ngayong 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 ano, ngayong last week ng ano, November, kaso kaya
Ayan. Ang galing niya, may pabahay na siya. Hindi kagaya diyang ng iba.
siguro first week of
Mm, puro lang awa. <laughs> Pero sakalam talaga ito si Papa Joms.
Isang linggo Ano siguro ay.
Ayan. Hmm.
Mm.
At uh, maraming salamat naman po doon sa mga sponsor na tumutulong po kay Kalingap Jomar.
Try po kaya tayo marunong ako sa mag-tiles.
Dahil po isa po dyan ang Jomcar eighteen na, na tumutulong at iyan nga po ay uh, sinusuportahan nila po itong po ang mag, uh, mag-agom. <laughs> Alam niyo po mga kapatid, uh, ito lang talaga po ako, bihirang-bihira po ako talagang mag-reaksyon sa ibang ano, hindi natin po i-skip ng ads yan at uh, yan po ay tulong natin kay, uh, kay Kalingap Jomar, kahit po yan ay paulit-ulit ko na pong napanood kahapon at uh, yun nga ay natutuwa nga po ako dahil nga isa sa mga beneficiary niya po, ayan si Nanay Nisa, na, Nancy, Nancy, ah, ayan, at eh, yun nga po ay napanood ko nga po, nandoon po yung anak niya na, ayun, anak niyang beneficiary ni Papa Joms at isa sa, ito po yung kauna-unahang pabahay po ni Papa Joms na talaga nga naman po napakaganda yung bahay at napakalaki po ay talaga nga po naman na isa sa mga sakalam talaga ito si Papa Joms at na yung mga natatanggap niya nga pong blessing na halos po ay sumusobra na rin po sa kanya ay talagang pong uh, pinamamahagi din niya sa mga uh, kababayan natin na kagaya nga nito kay Nanay Nisi na talaga naman po na napakaganda ang pabahay na yan. Kaya ang masarap po talagang tumulong yung talaga pong may nakikita natin sa isang tao na nandyan po yung pagtulong nila sa ating mga kababayan, di ba po? Kaya napakaganda, napakaswerte yung mga ganitong napapabahayan na talaga nga po na yan po ay swertihan lang para nanalo sa luto. <laughs> Dahil po, uh, akalain niyo po, may pabahay na, may bahay, lupa at bahay. Hindi po yan biro mga kapatid.
At pupunuin po yan ng mga gamit. At i-, sa s-, next week na pag nag-update uli si Papa Jom na talaga pong na makikita na natin na buong-buo na yung bahay dahil malapit na pong matapos. Kaunting kimbot na lang po ay talagang matatapos na at yan po ay re-reaksyonan ito. Ito po ay part two ko na po itong reaction ko po ito sa pabahay ni Papa Joms dahil po ay umahanga sa kanya sa isang kagaya niya po na sobra-sobra na pong blessing ang natatanggap pa talaga po at ipinamahagi niya. Doon po ako yumahanga po sa mga ganitong mga tinutulungan na talaga niyan, mayroon din po siyang kusang loob na tumulong din, di ba? Yun po yung hindi po yung kagaya nung iba na malaki na nga yung kinikita, lalo na dyan po, alam natin yan dyan, na wala man po talaga tayong nakikitang pagtulong. Lagi lang po iyan ang mga na-, nakasidekick. <laughs> Alam niyo po kayo mga, mga viewers, mga kapatid, ang makakapag, ah, husga po kung sino po yung nandiyan Kalinga partner na tumutulong po na kagaya po dito ni Kalingap Jomar na talaga pong nandyan na si Ido. Isa na rin yan, di ba? Sa magaling tumulong at si Kuya Andy, yan. At yung iba pa, ah, si Joey the Great, yan po. Kahit po yan, maliit ang kanilang revenue, yan po, tuloy-tuloy lang po ang pagtulong nila, di ba? Kaya tayo yung mga tao pong uma-, ah, umaasa naman, dyan, laging nakadikit. <laughs> Alam natin na yon, yung mga nakadikit dyan sa puno na ayaw nang umalis, ay para sa akin, hindi deserve na tulungan, di ba? Ah, umaasa na lang po tayo sa mga sponsor na yung bang parang tinatawag natin na nagpapayaman, di ba? Yung ayaw umalis sa puno na gusto lang laging nakadikit, iyan ay mahirap po yan. Kayo na po ang maghusga. Pero para sa akin, yung mga ganitong sakalam, tingnan natin kung sino dyan yung talagang masigasig talagang tumulong, di ba? Nakikita natin yan. Kauna-unahan na po dyan ay si Roel of Malalag dahil kahit saan nakakarating para tumulong. Iyan po ay sakalam na dahil po yan ay siyempre family matubang, nakukuha talaga yung, ah, ginagawa nila Kuya Val at nila Kalingap Rab, di ba? Yung po doon ang ano natin. Pero wag na natin isali dito si Kuya Val kay si Kalingap Rab dahil sakalam na talaga yan at sila po talaga yung puno na para tumulong. Kaya lalo na si Kalingap Dan, ilan na rin po ba ang pabahay ni Kalingap Dan, di ba? Tatlo na yata po, di ba? At eh, ito pong si Kalingap Jomar, ito po talaga yung the best kong hinangaan talaga na ano, love team na naging lover po ay talaga pong nakakatuwa dahil siya po may kusa na tumulong na rin. Sana po ay dumami pa po ang kagaya po ni uh, Jomar, Kalingap Jomar, na talaga nga naman po na nandyan ang pagtulong. Di ba po mga kapatid? Huwag po natin iisipin na, hmm, sakalam na yan. Ay kahit hindi na yan tumulong. Pero wow, talaga, mapapawaw ka lang talaga dahil ang ganda po ng kanyang pabahay. Malaki po at talaga naman po ay sinasabi natin na ginastusan. Talagang makikita natin, wag na natin sabihin mga kapatid. Kasi mahirap na yung ngawa tayo ng ngawa na wala naman nakikita. Pero ito kay Papa Jom, kitang-kita na po yung kagandahan ng loob niya at kabutihan talaga yan po. At maraming salamat po dito sa mga sponsor at mga tumutulong na nagbibigay talaga ng suporta dito kay Papa Jom. Thank you so much po. At alam ko po yan, isa dyan po yan sila Miss Yang, yung grupo ni Miss Yang na talaga pong tumutulong at binibigyan talaga nila na uh, atensyon para po ito tulungan po ito sila Papa Jom at si Carla, Baby Carla. Ay, Diyos ko, swerte mo Baby Carla na nagkatagpo ka ng isang Papa Jom na kahit uh, ano, napaka-sweet. Sana naman Papa Jom, huwag mo pong sasaktan ang damdamin ni Baby Carla, ni, di ba? Dahil iyan po ay isa sa <clears throat> mga sinusubaybayan ko. Marami po akong naririnig na ganito, si ganyan, si ganyan. Pero ako, I don't care. Basta alam ko, mahal ko po ang mga sinusuportahan ko. Di ba? Mga kapatid, tayo po ay, ako po, pinakikita ko lang po dyan ang ano, at panoorin niyo po, puntahan niyo po ang channel ni Papa Jomar para po ay ano, Kalingap Jomar po, puntahan yun at para doon niyo po panoorin ang kabuo, kabuuhan po ng video. At ako po ay ginagawa ko lang po ng monitor at para po ay mapanood ko at para sa suporta ko po sa kanya. At ito po ay paulit-ulit kong pinanonood para po tayo ay makatulong po sa kanyang uh, revenue. At kahit papaano po naman tayo ano, pakinggan po natin nga itong sinasabi ni Papa Jom. Paparinig ko nga konti. Mm, nag-akyat at dahan-dahan at baka mahulog. Mm. Mm. Dahan-dahan, Papa Jom, baka ikaw ay malaglag. Ay, kawawa naman si Baby Carl, baka <laughs> mapilayan ka.
So ito po mga kalingap yung kanilang taas.
Oh, ang ganda ng taas na, no?
Yan.
Mm. Dahil kung bahain man, mayroon pong safety.
Opo, okay.
Napakataas po ng ceiling niya.
Wall.
Mm.
Ano pong pwedeng maging wall dyan?
Di na.
Mm.
Ay, oo. Sige, sige po.
Ayan, anak ng beneficiary niya. Ayan, ayan, yan po. Oh, anak po yan.
Oo nga po. Akyat baba na yung
Ni Nanay Nizi.
Oo.
Ayan, Nanay Nizi ka pala.
Ah,
Congratulations sa iyo na ikaisa ka sa napili ni Papa Jomar.
ito kahit mag kaya
Ayan, Joms. Ayan, ang ganda ng bahay, ano.
Pangit din. Ha?
Malaki-laki pa ang gagastusin pa yun.
Pag-reach or ano din talaga dito?
Malaki pa.
Um, plywood.
Pangita pa po ang ano, malaki pa dahil alam niyo po ang finishings po ang pinakamalaking sa lahat na ano.
Oo. Opo, opo.
Madali magpabuo ng bahay pero ang finishings po medyo mabigat-bigat pa po.
Kasi, ako, na, medyo nainitan ako dito eh.
Malaki pa po ang gagastusin yan, hindi pa po biro.
Ito.
Pero sa live niya kagabi, talagang namula.
Okay na to. Anong tawag dito mga kon? It's insulator.
Ang dami pong nagpa ano at maraming salamat doon kay Sir Welly Bayon na talaga pong tumutulong po kay Papa Jom.
Insulator.
Ayan. Maraming salamat. Thank you so much sa mga taong may mga mabubuting kalooban dahil po ay tinutulungan niyo po si Papa Jom sa kanyang pabahay. Ayan. At alam ko po na may mga gamit na rin yan.
Oo. Ilang ano ba ito po?
Mapupuno po yan na gamit at uh, nakita ko po yan doon sa post ni Miss Yang na talaga pong ang dami na pong gamit. Ay inihintay na lang po na matapos ang bahay at talaga po mapupuno po talaga, talagang pinuno ng pagmamahal ang bahay ni Nanay Nancy.
Opo.
Kaya uh, Nizi, ayan.
Opo.
Kaya thank you so much sa lahat ng mga tumutulong dito kay Papa Joms. Maraming salamat at isa po siyang Kalingap um, Jomar.
Ay, ito inyo.
Suportahan po natin para yung makatulong man lang tayo po, no.
Ay, grabe nagamit nyo na. So ito po pala mga kagyub yung ano, binigyan nating electric fan po sa La Union dati.
No skip ads. Maraming salamat po. Ayan.
Kaso wala naman kuryente sa kanila, kaya hindi na naman nila nagamit.
Mm.
Ngayon po, andito na.
Eh, ayan.
Nagagamit na po nila. Ayos ay. So ayun po mga kalingap.
Ang
Po yung ano ko eh. Um, ang gusto ko na meron silang taas kasi nga po marami silang uh, pamilya, malaki, maraming mga magkakapatid. So kung sa baba lang po is wala, baka din sila matutulog sa sala. Pero ito po, ito po yung second floor na ginawa ko. Ito.
Ayan yata ang nag-skip ka po, yan, ang nagplano po yan, yung kapatid ni Papa Joms na architect.
Medyo malawak po yan. Ayan po, oh.
Ayan, di ba?
Grabe.
Kaya, masarap po tumulong talaga kapag yung kusang loob na ibinibigay, hindi yung isinusumbat, di ba?
Akala ko maliit lang yung space na ano, uh, maliit lang yung yung area. Ano?
Kapag natapos ng bait susumbatan, ang hirap nun, di ba?
Ito yung ano, na bahay.
Pero pag kusang loob na ibinigay, kagaya na nga po ng mga binibigay ni Miss Yang, sa tulong po yan ng mga kanyang uh, Jomcar eighteen, ayan.
Ayun pala yung gamit Ito po yung sobrang laki.
Kaya, Diyos ko po, grabe talaga ang pagmamahal sa inyo na.
Ay, dito pala sobrang laki. Pero,
Kaya sana, yung pagmamahal ninyo yun ay Naku po, wag po naman tayo masyadong, alam nyo na, yung iba dyan, nagkukunwari, wag na po.
oh, parang
Yung buong puso na ibigay, napakasarap po. Wag yung mabibigay, manginginayang, bibigay, manginginayang, di ba, Miss Yang? Di ba, dapat yung ganun, yung bu- buong buo. Yan. Shout out sa iyo, Miss Yang. Thank you so much talaga na nakikita kita kahit ako'y hindi pumapasok minsan sa live mo na pinakikinggan ko lang. Ako'y tuwang-tuwa na nandyan yung pagtulong mo talaga dito sa dalawa na kay Bibi Carla, yung pagmamahal mo. At maraming salamat sa iyo kay Andy Gabral at talaga po at sa mga uh, sulit na talagang nagmamahal po dito sa Jomcar. Uh, maraming salamat sa inyo. At yung doon naman sa mga nagpe-pretend na Jomcar, wag na naman yung sirain ang Jomcar dahil alam niyo po, nakakalungkot po yun yung ginagamit niyo ang Jomcar para lang po pag-away-awayin. Please lang po. Yun lang ang pakikiusap ko sa inyo na wag po ninyo, kung talagang kayo ay supporter ng Jomcar na solid Jomcar, ay iiwas po ninyo sila sa gulo dahil po sila po ang nababagsakan na kahit hindi naman po sila ay talaga naman po na nasasaktan din sila. Kaya please lang po na wag na mo niyo po gamitin ang Jomcar. Patahimikin niyo naman po sila dahil wala naman silang ginagawa. Ang ginagawa lang nila para dito suportahan lang po ang mga uh, ano yan, beneficiary ni Kalingap Rab. Dito nga po sa lovers, dalawang lovers na to. Hindi ko na sinasabi po siya lang love team kasi po ay totoo na silang naglablaban. <laughs> Ayan, ipagpatuloy nyo lang yan, Papa Joms at uh, Car- Bibi Carla, na huwag nyo nang pansinin po na gugo lang, total wala naman kayong ginagawang masama at tuloy-tuloy lang po ang pagtulong. Total marami naman sa inyong nagmamahal at nagsusuporta, lalong-lalo na po dito kay Jomar, kay Pap Kalingap Jomar, na talaga pong kita na natin na mayroon na siyang kauna-unahang pabahay na talagang pabahay. Bahay talaga po na hindi bahay kubo. Yan ay totoong bahay. Talagang malaki po ang gagastusin yan. Dahil yan, magpipinising po yan, malaki-laki pa po ang uh, gagastusin. Malaki pa po talaga. Promise, maniwala kayo sa akin dahil danas ko na rin po ang magpabahay. <laughs> Hindi biro po ang magpabahay, mga kapatid. Akala nyo lang ay madali lang. Hindi. Hindi madali ang magpabahay, lalo na kung kulang sa budget. Ayan, maraming salamat po mga kapatid. Dito na muna, hanggang dito na lang muna ang update natin sa pabahay ni Papa Joms. At uh, tuloy-tuloy lang po. At uh, mapanood lang natin ang kanyang vlog at uh, ano, update niya.
Ayan, para na rin po tayong nakatulong. Maraming salamat po sa atin lahat at uh, suportahan natin sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, si Kalingap Rab at lahat po ng beneficiary ni Kalingap Rab, yung love team ni Kalingap Rab ay suportahan natin, ay iyan malaking bagay po iyan sa kanila. At lalong-lalo na po dito sa aking team, ayan, uh, uh, Jomcar, ay maraming salamat sa inyo, nasa inyong mga community. Thank you so much sa pagsuporta niyo kay Malou de Los Santos at dito sa E D C. Thank you so much. Suportahan po natin si Kalingap Rab dyan sa uh, uh, love team ng E D C. At lalong-lalo na po dito sa Danjoy na ayan po ay, nandyan po ako na ang Danjoy po ay isa sa mga sinusuportahan ko at uh, kagrupo po ako dyan. At kahit anong love team po, wala po akong tulak kabigin. Dahil iyan po ay beneficiary ni Kalingap Rab, yung tinutulungan ni Kalingap Rab, at nandyan tayo. At shout out Eden sa iyo at uh, pagbutihin mo lang ang pag-aaral mo. Yan. Yan lang po ang masasabi ko na ako walang tulak kabigin talaga po sa lahat ng love team. Mahal ko po ang Jomcar, mahal ko rin po ang Danjoy at uh, shout out po sa Danjoy Kilig Overload na sana po ay walang iwanan. Yun lang ang masasabi ko kay yan po sa pangunguna ni Miss Bupil Mix Vlog. Ayan, si Cel T V P H at Banat Bagsik, suportahan po rin natin. At wag po na, na tayo pong magagiging ano, yung puro issue na ibabato po natin sa Jomcar. Wag po. Ako hindi naniniwala basta-basta dyan na mayroon po. Kasi po mayroon lang po talaga na mga panatik na di ko po talaga alam kung totoo silang Jomcar. Pero ako sa po sa totoo lang, wala akong pakialam. Basta ang pinakikialaman ko po yung sinusuportahan ko na mahal ko, na hindi ko pwedeng balahurain at hindi ko pwedeng uh, husgahan. Basta mahal ko at alam ko kung mali o tama. Mayroon din na tayo po na sari-sariling opinion, sari-sariling desisyon at sari-sari, yung sariling uh, obserbasyon. Dahil ako hanggat wala pa ako nakikita sa Jomcar na mali, wala kayong maririnig sa akin dahil isa ako sa mga nagtatanggol sa mga beneficiary ng Kalingap. Dahil bilang isang team Kalingap, nandyan po ako para sumuporta, hindi para wasakin ang bawat ano team or bawat love team. Di ba? Nandyan, nandyan lang kami para magtanggol. Kaya please po, sana natin maunawaan natin po ang bawat isa. Na kami po, bawat reaktor, may kanya-kanya kaming opinion, desisyon, kung ano po yung sasabihin namin, kung ano po yung nakikita namin. Dahil kami po, ako po, may sarili din pong pagtingin sa bawat rinireaksyonan ko. Yan po, maraming salamat po sa inyong lahat. Paalam po, suportahan po natin ang Team Rochelle. Ayan, community ng Rochelle. Thank you so much. Bye-bye, paalam. Congratulations, Papa Jom. At talagang tunay ka na talaga. Mag-agom ka na nga. <laughs> Malapit ka nang mag-agom. Talagang ako ay ihintayin ko ang pagiging mag-agom ninyo ni Bibi Carla. Thank you so much sa inyong lahat. Bye-bye you. We love you so much, mga viewers kong nagmamahal kay Malou de los Santos. Thank you, thank you. Bye-bye.